Hello po guys! Alam niyo po ba guys? Alam niyo po ba guys? Hello po guys! Alam niyo po ba guys? Hindi niyo pa po alam eh. Kaya dapat niyo pong malaman. <laughs> Alam niyo ba guys, meron po akong binili at inorder na bagong sasakyan po. Ito po ay apat ang gulong, kaya lang po hindi ko pa po pwede itong ipamasada dahil wala pa po akong lisensya. Ito po ay sa Shopee ko pa po inorder para po hindi na po tayo pumunta pa sa iba at maghanap pa po. Kaya po kapag po may pang-order ay umorder at pag po wala ay di tumigil. <laughs> Okay. Bago po natin ito tingnan at buksan guys, siyempre po magpapasalamat muna po ako sa mga nagbigay po nito at nag-sponsor po sa akin pong bagong sasakyan na apat po ang gulong. Okay, unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Sir Admin Bornibol at kay Sir Al Gasling at kay Ma'am Sisdet at kay Francis Vlog at kay Ma'am Ems Adventure at kay Ma'am Lenma at kay Simpleng Buhay at saka po kay Sir Nixon TV Vlog at kay Len Official at kay Ma'am Breakhead WW2. Kaya po, thank you, thank you po sa inyo pong lahat sa pagbigay po at pag-sponsor niyo po at pagbigay po ulit ng blessings sa aking bagong sasakyan po na apat po ang gulong. Ops! Bago po natin tingnan ito, siyempre po, hindi hindi ko po malilimutan ang aking mahal na mahal, wala pong iba kundi ang aking Mama Cel Sari TV. Salamat po Mama Cel sa pagbigay mo po at pagbili po ng aking bagong sasakyan na apat ang gulong. I love you, I love you po Mama Cel. God bless po sa inyo pong lahat. Thank you, thank you po guys. Kaya po, tingnan na po natin itong bago po natin sasakyan in order. Ops, bago po natin ito tingnan, kailangan po natin yumakag ng katulong para po sa pagbubukas. Okay po guys, tara na po. Let's go po.